Magandang araw, ako po ulit si Mike ng EasyEbike. Uh, welcome po sa isang panibagong video. At ngayon naman, ang gagawin natin ay tatanggalin natin yung ingay o yung langit na ingay um, sa ating mga upuan, lalo-lalo na kung tayo po ay nasa biyahe. Ito po ay natutunan ko galing kay Sir Wolf. Uh, shout out po sa iyo, Sir Wolf. Ang gamit po ni Sir Wolf ay soft rubber. Kaso wala po ako mapagkunan ng soft rubber at meron po ako dito sa bahay itong door edge protector. Yung nilalagay sa mga pinto ng kotse. Yung kagandahan lang po dito kasi may hati na po siya sa gitna. Kasi nilalagay lang po siya sa gilid ng pinto. So tamang-tama po siya para dito sa ating W S P. So samahan niyo po ako, ayusin po natin to. Siya nga po pala, yung sa akin ay eh, naka-install na. Tinanggal ko lang para maipakita ko lang po sa inyo, para maibahagi ko po sa inyo kung paano po yung aking ginawa. Ganito lamang po yung paglagay. Yung kagandahan po dito sa door edge protector kasi meron na siyang hati sa gitna. So since ito'y naka-install na sa akin, medyo naka, nakasukat na po yung putol ko. Dito na tayo magsimula. Ganito po yung sa akin. Yan naman po. Napakadali pong i-install. Laking bagay po yan para matanggal yung ingay ng ating W S P. Tapos niyan, balik mo na yung upuan.
Ayan. Masyadong langit nito. Yung naririnig yung ingay is namula dito. Pero yung dito sa upuan, wala lang po kayong naririnig na langit-ngit. Konting-konti kung meron man. Ganyan lang po. Ganyan lang po yung pag-ayos ng maingay na upuan ng W S P. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa pagsubaybay ng aking mga videos at mga uploads. Ako po ulit si Mike ng EasyEbike. At please don't forget to like and subscribe to my channel for more W S P videos. Thank you.